Yes guys, ito no. Meron na naman po tayong topic para dito po sa manhole na ginawa ng mga taga P L D T, no. So kung makikita nyo, masyadong napakataas, naka-elevate po yung takip, no. Halos two inches po yung in-elevate doon sa kalsada. So sige, tignan natin, pag-usapan po natin to. Mahaba na po yung traffic, simula pa po doon sa may bandang Metro Clark hanggang dito na po, no. Sa kadahilanan na ginawa po nila itong manhole po dito. Ito along ano po ito? Ah, Camachille Road, no? Nandito na po tayo makalampas sa gasoline station ng Jetty. Tignan nyo guys yung ginawa nila. Tignan nyo po yan. Ewan ko kung anong plano nila niyan, no? Patutuyuin nila yan. So uh, every day ganito po ang mangyayari. Iiwasan at iiwasan po ng mga ano yan. Kahit tanggalin na yung mga yung barrier niyan. Itong mga barrier na dilaw. Pag tinanggal po yan, natuyo, ganito po ang mangyayari dyan. Iiwas-iwasan po yan. Sa sobrang taas at elevate ng manhole. Ayan po, no? Yan guys, pagmasdan nyo. Taas niyan. So, yung traffic po, ganyan. So, magiging mangyayari po dyan araw-araw, ganyan ka-traffic during rush hours. No? Napakahirap po. Oh, sana po naman yung gumawa nito, hindi ko alam kung inisip niya po yung tama. Araw-araw po yan. Kami, namamasada po kami dito, ganyan ang mangyayari. So, ang mangyayari dyan, no? Sa lubungan. Traffic na dito, sa umaga, dyan manggagaling yung traffic. At sa hapon, dito na po yung manggagaling yung traffic. Yan pong ano yan, nanggaling po yan doon sa MacArthur. Ito po eh nanggaling ng Sapang Biabas, no? Yan, mga kabakle. So makikita nyo, dahan-dahan yung daan ng pagdaan ng mga motorista. Dahil nga po dito sa ginawa nila. No guys, yan po. Pagmasdan nyo, no? Ang sakit sa mata. Ang sakit sa ano. Napakahirap isipin, araw-araw ganito mangyayari. Iiwasan po natin yan. Iiwas po tayo dyan. So guys, ilalapit natin to dito sa kapitan kung ano mangyayari po dito, no? Yan. Napaka-traffic na, hanggang doon na po yan. Malayo na po yung traffic. Oh, tingnan nyo. Yun, ah, hanggang doon na po yan sa dulo.
Oh. Dahil po dyan dito sa ginawa na manhole na napakataas. Ayan. So pag natuyo po yan, araw-araw, iiwasan na po yan. So habang sanang malambot pa, gawa na na ng paraan ito. Dapat ilalim nila yon, i-level sana nila doon sa ano no, concrete, sa konkreto ng ano, ng seme, ng kalsada. Okay, hanggang dito na lang po guys. Hindi na po natin patatagalin. At ayan, napaka-traffic. Sige guys, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat. Yan po, ah, makikita natin yung ah, traffic dyan. Ayun, yung ginawa nila. No? Ayun. Okay, bye-bye. Yes guys, kanina no, na ah, dahil do sa binlog natin doon yung, yung ano no, yung manhole. So nagpunta ako doon sa barangay hall, tinanong ko kay kapitan ng Camachille kung ano ang dahilan bakit ganun kataas yung ano, yung manhole, no. So maganda naman ang ano, dahil sinadya daw pala yon, dahil iispaltuhan pala yon, no, yung kalsada. Yung buong kalsada na yun, iispaltuhan daw pala yon, which is nakakaganda, no? Nakakaganda. Um, nabigla lang kasi ako kanina kung bakit ganun kataas yon, kasi nagiging heavy, heavy traffic na, no? Cause of traffic na, eh, talagang ano na, no? Tsaka sabi ko, kung wala naman silang planong ispaltuhan yon o dagdagan yung kalsada, eh dapat yun inilubog. Pero yun naman pala may dahilan kung bakit ano. So maraming salamat pa rin, no? Na ganun. At least na laman natin, nagpunta ako kay Kapitan para i-verify kung bakit ganun. Oh, maganda naman pala yung naging feedback ni Kapitan, no? So guys, yung mga kasama kong namamasada, huwag kayong mabahala na kaya pala ganun yun dahil sesementohan pala yun. Ah, ispaltuhin pala yun, iispaltuhin. So mag, mag, magiging maganda na naman yung daloy ng trapiko doon sa Camachiles. Okay guys, ngayon naintindihan na natin kung bakit ganon yung manhole. O sige, hanggang dito na lang. Okay, bye-bye.